Wow. Ayan mga chula. At luto na po itong ating sinigang na kasag. Wow. Oh, ay sarap.
Oh, sarap.
Wow. Sarap.
Oh. Oh. Sarap po, bay.
Mm.
Mm, sarap.
Sarap po, bay.
Sarap.
Mm.
Sarap.
Thank you, Pupay.
Masarap ang niluto mo.
Hi, Chula!
Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Sa aming channel.
For today's video po ay nandito po kami ngayon sa palaisdaan ni na Ate Nels. Yan. At kami po ni Seth ay napagala dito dahil ngayong araw po ay kami ay walang pasok.
Yes.
Yan. At mamaya po paglabas namin ng palaisdaan ay kami po ay makikipamitas na din ng mga gulay.
Yes. Wow.
Yan. So yun mga chula at samahan niyo po kami. Yan mga chula at kami po ay palabas na ng palaisdaan.
Uwi doon.
Kasabay na po namin si Ate Nels saka si Kuya Emil. Maganda po ngayon ang panahon at mainit. Ilang araw ng paulan-ulan, ngayon lang uli uminit. At meron nga po palang binigay si Ate Nels at Bossing. Ayan po adala ni Seth. Ito po ay kasag mga chula. Dahil sila po ay naman daw ng bubo kanina. Wow, thank you so much Ate Nels and Bossing. Sa fresh na kasag. Seth, oh, <laughs> hawak, bitbitin mo.
Kala ko is ko na magdadala.
Para masarap na isinigang hani at fresh pa. Kahuhuli. Magluluto po tayo na yan mamaya. <laughs> Wow, ganda ng kalangitan. Kulay asul.
Kayo na ang bahalang mamitas ng mga sitaw.
Yan at mamimitas na po si Seth ng mga talong. Gaganda ng talong dito ni Ate Nelson eh.
Mm.
Yan ay walang ano yung ini-spray.
Oo. Oo.
Wow. Dapat ay isa-isahin mo pala yung mga puno.
Kaya nga.
At uh, lahat ng pwede na daw pitasin ay pipitasin na. Ganda oh.
Mm.
Ano eh?
Fresh na fresh yan eh.
Mm-mm. Mamimitas pa po si Seth.
Ba't pala ipag-ano?
Oo.
Ginagawa mo.
<laughs> Dati pag ganat ng masilip mo.
Mm.
Beno.
Abay di ano.
Mm.
Eh, galing mamitas.
<laughs>
Mm. Wow.
Tingnan mo yan at pagka yan ay pag matigas na yung dulo, hindi na yan lalaki.
Ah, ganyan.
Oo. Pisili mo na ng kuwan. Matigas na.
Medyo ma, medyo.
Pagka ganay, pitasin mo na. Kaya hindi na lalaki.
Mm. Ayun.
Ba yung papas sa ibaba.
Saan?
Bun, sa ibaba.
Yun.
Lalagay ko muna uli dito ah. Yeah. Meron pa po dito ang talungan. Tsaka yung bayuhon.
Hop.
Mamimitas na din po si Seth ng sitaw.
Palipas na.
Ah, oo. Matagal na din ito eh.
Wala nang mga dahon eh. Kunin ko na din ito.
Palipas na po itong sitaw ni na Ate Nels. Medyo natutuyo na po yung dahon. Ito naman po yung medyo matagal na din at nakailang ani na si na Ate Nels. Ito ho. Pero kahit palipas na ni, walang sira yung sitaw eh.
Mm.
Yung mga bunga. Sana all matangkad.
Abot. Yan po at namimitas na po yung may-ari ng gulayan. <laughs> Joke lang. Silver! Yan po si Silver ah. Silver! O mayroon pang mga iba yata. Wala na. Ito po yung mga napitas ni Seth. Lalagay muna natin dito ah. At mayroon pa po ditong mga sitaw ah. Kukunin na din natin. Baka, baka siya nga ni.
Oh, haba.
Haba. Yung mga pwede lang. Pag maliliit pa eh, kuwan. Bampaw, makakaba. Yan ang bago-bago pa eh.
Mm.
Kaya maganda pa ang dahon.
Ay, ito.
Yan, yan tatlong yan. Wow. Sitaw at talong wala naman han eh.
Mm.
Yan. Ang mahiwagang gunting. Ba na kay meron na din dito si Ate Nels na pwedeng panalbusan ah.
Oo.
Kaya like kakaunti pang talbos.
Aba, oh, laki ng ampalaya.
Nasaan?
Ganyan. Daming bunga.
Ah, baka eh, hindi pa kuhan.
Oh.
Madami pa rin bunga itong ampalaya po ni na Ate Nels.
Mm.
Benong.
Fresh.
Hmm. Ito po lahat yung napitas ni Seth. Sitaw at talong. Yan mga chula, tapos na po kaming mamitas ni Seth. At iyan po yung gulay, sitaw at talong, at saka po yan po yung kasag. Yan. Kami po yung pa punta na ka na Ate Nels.
Let's go, Silver.
Bawag mong akitin eh yan. Balik doon, balik!
Uy.
Silver! Balik! Balik! Diyan ka lang. Kaya ka nga bantay diyan eh. Kami po punta na ka na Ate Nels. Yan, nandito na po kami ka na Ate Nels. Yan na yung aming mga napitas, Ate Nels.
Ba, marami din han eh.
Oo. Talong at sitaw.
Kaya ko hihingi lang ng kaunti at ako magsisigang ng kuwan.
Abay, oo. Kami ang mga hihingi, <laughs> hindi ikaw. Kami ang pahingila ng kaunti.
Ay, hindi. Ibig sabihin, babawas lang ako ng kaunti. Ilalahok ko lang sa aking sinigang.
Ay, sige.
At sa inyo na yung iba.
Mm.
Yan. At ako magpo-pork sinigang at paparito yung mga klase ni Bro.
Oh.
Sila may activity.
Mm.
Ah, sa'yo na ito ah.
Yan, wow. Thank you. Thank you so much.
Okay.
Fresh na gulay. Salamat.
Welcome.
Si Ate Nels daw ay may bibigay sa atin. Wow!
Ako'y nagluto ay
Wow!
Wow.
nung ako'y dumaan naman doon sa inyong opisina ay sarado na.
Embutido. Oh. Wow. Ano ito?
Wow.
Pork embutido?
Oo.
Wow. Thank you so much, Ate Nels.
Thank you po.
May pandagdag ulam.
<laughs>
Putol na lang kayo.
Thank you.
Thank you po.
<laughs> Pwedeng baon sa oh, trabaho.
Oh, pambaon na lang kaya.
<laughs>
<laughs> Yan, paalis na po kami ni Seth. Ate Nels, paalis na kami. Bye-bye, Dudutski. Bye-bye, Kim. Thank you. Pauwi na po. Ayan na po yung aming mga dala. Yeah.
Para na malengke.
<laughs> Parang namalengkehan eh. Tara. Ayan mga chula, at nandito na po kami kana Seth. At ito na po yung kasag. Atin na pong huhugasan. At yan po ay atin pong isisigang.
Ano kaya? Hindi natin ang lalaban pa eh.
May sipit pa iyan.
Peace. Matataba ang kasag dun han eh, sa mga ate.
Oo.
Ah!
Masarap na ito yung sinigang at kahuhuli.
Mm. Kaya ito lang.
<laughs> Oh, ikaw.
<laughs> Nakahaya yung isa.
Bahala ka.
Uh,
Kung kaya mo naman. Halo-haloy mo lang na yan. Uy!
Oh, abo. Oh.
Sus. Sige nga, tapos ganyan ang iyong.
Abo.
Ay, pinagkatuwaan pa.
Matapang ito ah. Oh.
Mga tatlong hugas kaya.
Ay, huwag kang tatakas.
Mm, kukulit, eh, hindi mo madadampot. Oh Kaya dahanin mo.
Mm.
Ganyan na lang.
Holding hands, oh. <laughs>
Bababag iyan. Mm.
Fresh na fresh naman ang kasag. Isa na lang, han eh.
Mm.
Yun.
Tamang-tama at katay may napitas na gulay. Ay, yun ang la- lalagay nata.
Oh, para lahat ay fresh na.
Sitaw, eh.
Mm.
Tsaka may kapipitas din ang ating kabay.
Yun.
Ang ating Niki.
Oh.
Lagyan din natin, han eh.
Sige. Oh.
Yan. Ito po yung gulay na sitaw at saka talong. Lalagyan po natin ng sitaw yung ating sinigang. At meron din po dito ang dala yung ating ni Seth na kabay. Saka kamatis. Lalagyan mo din no, kahit di na.
May kamatis diyan.
May kamatis.
Pwede naman.
Gugutay na po si Seth ng sitaw. Ito na po yung ating sinigang. Nakasaklang na po. Lalagyan na po natin ng luya. Tsaka po kaunting asin. Lalagyan din po ng kaunting bitsin. Matataba po itong kasag. Yan. At tatakpan lang po muna natin mga chula. Yan mga chula at kuluan na po itong ating kasag. Wow! Talagang matabahan ito ang langis.
Mm.
Ang langis.
Ang sabaw.
<laughs> Ang sabaw. Lalagay na rin po natin yung mga gulay. Ito pong kamatis. Tsaka po yung sitaw at kabay. Lalagay na rin po natin. Yan. Yan po hindi tinipid sa gulay.
<laughs>
Wow. Ah, may okra din pala eh.
Mm.
Galing din sa mga ate.
Oo. Ayan, hindi na kita ang kasag.
Hmm. Ay naman gusto ko madaming gulay.
Oo.
At ako mahilig din sa gulay. Wow. Tapos ay may pigahan eh.
Mm.
Oh, tsaka may sili. Ay sarap. Yan. At atin po lang tatakpan para lumambot yung gulay.
Mm. Parang di sakop pa niya.
Yan. Yan po, ipapalambutin lang po natin yung gulay at ito po luto na. Oh, sarap. Ayan mga chula. At luto na po itong ating sinigang na kasag. Wow. Papatay na po natin yung apoy. Wow. Oh, ay sarap. Sakto lang pati yung ganyan na yan. Sabawan eh.
Mm.
Ang dami naman sabaw.
Kaya, oh, sarap.
Wow. Sarap. Ayan mga chula at ito na po yung ating sinigang. Pipigaan po natin ng kidya para mas masarap yung sabaw.
Oo, ay igi.
Wow.
Sarap.
Wow!
So natin hahaluin yung sabaw
Mm. Sarap na yan. At meron din po kami ditong uh, suka.
na may sili.
Suka na may sili at saka bawang. Sausawan ng ating kasag.
Yes.
Ayan mga chula, bago po tayo kumain, let us pray po, bye.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, paano nga?
Dali.
Ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen. Bless us, O Lord, in this day gifts to share about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Ay, galing.
Yan, kain na na.
Kain na na.
Gusto daw po ni Pupay mga chula ay sabaw.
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 Anak na na ito.
Mm, higop ikaw.
<laughs> Higop ka na, Pupay. Blow mo muna hat, mainit yan.
Ay, sarap.
Sarap.
Sarap. Tikman mo, masarap.
Mm-hmm, sarap ng luto ng Tita Seth.
Siyempre naman. Makain na.
May sili nga pala ako dito.
Yummy!
Mm, yummy? Wow. Thank you, Pupay.
Yummy.
Ito ay sabaw.
Sige, kuha ka ng sabaw.
<laughs>
Mahilig pala ito sa sabaw.
Wow. Meron pa pati doon sabaw. Ang dami pa ni.
Oo, sarap. Sarap nga ng sabaw. Mm.
Sili. Gusto mo sili?
Yummy.
<laughs> Mapahang ano.
Bakit?
Anghang.
Maanghang. Ano mapahang?
Maanghang.
Maanghang.
<laughs> Sabi mo mapahang.
<laughs> Gulay, mga chula. Okay mo?
Sula na yung sabaw.
Sarap, Pupay. Yummy. Oh, sarap.
Nagluto din si Mama ganyan.
Wow.
Wow.
Sarap din ang luto ng mama.
Alin ang mas masarap, yung luto ng mama o yung luto ko?
Oh Natingin doon sa mama. <laughs>
Kay Mama.
Ah, kay mama.
Sarap ito.
Kain po mga chula.
Kain po tayo mga chula.
Uy, babae.
Mm. Sarap.
Babaeng kasag ah.
<laughs>
Ha.
Sabawan mo yung iyong pinggan, yung iyong kanin. Dali. Ito pala mahilig sa sabaw.
Masarap ang luto.
Sarap nga naman.
Masarap, baby. Thank you, Pupay.
Winner ikaw.
Wow, <laughs> thank you.
<laughs> Nang bola pa ni.
Mm.
Ang bola kayo.
<laughs> Binabola mo ako, Pupay.
<laughs>
<coughs> Sabaw. <coughs> Ito, sabaw.
Hmm.
Bakit ka may ubo?
Gawa ng sili. Nakakaubo pala ang sili.
<laughs>
Kaya huwag ka
Hmm.
Ay!
magsisili at ikaw ay uubuhin.
Binuntok mo yung kanin.
<laughs> Pasawsaw ang gawa ng Pupay.
Ito!
Oh, sarap, Pupay.
Mm.
Wow.
Malaki na.
Oo, subo.
Oh, taba eh.
Oh, mm. Ang piga.
Sarap. Ano, ba't yung sipit?
Yummy, yummy, umaya.
Aba, di ako.
Gusto mo ng sipit?
Mimi. Uy, gusto ko na ito.
Yan.
Yan.
Mm.
Sarap.
Yummy.
Tataba ng kasag doon.
Mm.
Mataba. Mataba ba ako?
Sino mataba?
<laughs> Ewan.
Mm.
Mm, kain, kain.
Sarap na.
Mm.
Gusto ko yung isasawsaw sa kanin.
Sige, sawsaw mo.
Mm.
Yan.
Mahilig pala sa sabaw si Pupay.
Mm.
Mm.
Taba na ito, nakuha ko.
Espadahan naman. Mm.
Mmm.
Sarap.
Sarap.
Sawsaw natin sa suka. Mm.
Mm. Sipit, Pupay.
Mm.
Masarap yung anak, tikman mo.
Ayaw ko.
Himay na yan.
Tikman mo, sarap. Ay. Mm, yummy.
Isa lang ang kakainin kong crab.
Sige.
Mm.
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 Mm. Sarap.
Oh, taba.
Mm.
Oh, sayang sabaw.
Katabahan eh.
Mm. Ito. Buo. Oh.
Ba, sangan eh. Buo.
Buo, Pupay.
Sawsaw mo sa suka. Puro ka.
Iba. Iba ang sinasawsaw ni Pupay.
Puro ka.
Puro kaya na yung aming sabaw. Okay lang naman. Kaya katala naman ang nasa na ano din nahigop.
Mm.
Sarap.
Sarap, Pupay.
Mm.
Mmm.
Mm.
Yummy.
Sarap.
Yeah.
Seryoso si Pupay. Masarap daw.
Mm.
Mmm. Sarap nga naman.
Mm. Sarap.
Mm.
Wow.
Mm.
Wala.
Sarap.
Mm, sarap, Pupay.
Tita Lisette, winner kayong dalawa ni Mama.
Wow. Bakit ako winner?
Ay, mabait kayo.
Wow. Thank you, Pupay.
Masarap ang niluto niyo.
<laughs> Di makamove on si Pupay sa iyong luto.
Ako is...
<laughs>
Mm, mm, mm.
Galing, puro kanin na yung sabaw.
Pati mukha ko.
Ah. Oh, di pa tapos si Seth.
Pero marami na nga eh.
<laughs>
Hindi pa po tapos kumain. Nagpapapak pa ng sipit.
Kain po. Sarap yung mga sipis matataba.
Halata naman ang may daming pinagkainan, no ba?
Ba?
Ay, oh, yung pinagkainan ko lang.
<laughs>
Timbon.
Ay, yung pinagkainan ni Seth.
Sima. Timbo naman.
Parang dayami.
<laughs>
Oo.
Halimaw.
<laughs> Sarap.
Buuhan eh.
Mm. Nabubuo pag mataba.
Ba, mapiga naman pati yung kasag.
Sarap. Mm, kain po tayo.
Kain po, patapos ka na.
Sarap. Mm. Mm, sarap.